Oh, ayan, medyo malakas ang habagat. Unang kulong-kulong. Tingnan natin kung huli ngayong hapon. Kanina maganda huli namin, nasa 13. Yun lang. <laughs> Wala, walang laman. Pang-apat.
Pangit ang tubig. Maraming lutong na tubig. Bagong pasok lang.
Kaya maganda huli din yung kanina eh. <laughs> Baka madali ano mo dyan. Dito mo dapat binuhusa sa kabila. Anim. Pang-anim. Oh, ganda. Yun. Pakita ko. <laughs>
Aba, bago yung
Maganda. Maganda ang simula. <laughs> Maganda ang panimula. Sana hanggang huli. <laughs> Ganito din kalalaki kanina eh.
Ha?
Ganito din kalalaki. Alanganin ko ato yung iba. Yan, umuga. Kami umuga. Umuga ang tulos. Gandang pangitain. Ay. <laughs> Meron din.
Oh,
Ha?
yan dyan.
Kanina walang ganyan eh.
Iya.
Ano kaya to? May laman kaya? Parang hindi nagpaparamdam eh. <laughs> Yun, may konting uga. Tingnan natin kung konti lang. Umuuga eh. Umuuga ang tulos. Yun, ganda. Ganda pa. Oh. Ito, hindi pa to. Ay, bebelo mo. <laughs> Ay, wala. <laughs> Walang laman tong isang to. Yun, nakadalawa naman. <laughs> Nakadalawa naman. Umuga yata. <laughs> May isda o hangin. Yun, maganda. Maganda, maganda. Yan, dikit-dikit lang natin dito. Mga 10 to. Dikit-dikit. Tingnan natin kung makakadali ito kahit dikit, lapit-lapit. 2 point. Oh. Oh, nawala. <laughs> Ano kaya, nauga? Meron o wala? Yun, may isa. Pulahan ng puso. Umuga, tingnan natin kung may laman o hangin lang. Malakas ang hangin eh. Malakas ang habagat. Wala, <laughs> habagat lang. Hangin lang wala. <laughs> Ano kuya?
Sabi ko, Buksan. Sa tabang, parang walang makapaglaro. Kaso pagka nawalan,
Ah, patay. Nako. <laughs> Mukhang naunahan na tayo pamandaw. Walang mga laman. <laughs> Nakaisa naman. Mukhang matamlay tayo ngayon ah. Hindi jackpot ah. Dali mo lang eh. <laughs> Yun. Ay, isa. <laughs> Umuuga. Yun pala, isa lang. Wala.
Wala na.
Wala na. Nakadalawa.
Oo.
Dalawang malaki, maliit isa. <laughs> Ay, wala ang tubig. <laughs> Wala to, isang to.
Sa labas ngayon ng isda.
Wala. Ayun. Kasi palutang yan. Ayun pala, kala ko walang palutang eh. Aba, talaga naman. Dinukot na yata. <laughs> Yan, last na yata to. Pero hanap pa rin kami, baka may nakaligtaan kami. Yun, <laughs> tinikan. Ah, kala ko tinikan eh.
Ang
May isa, tilapia. Last na yata. O, hanggang dito na lang. Bye bye, bye bye. Okay naman ang huli, kahit papano. Baka may ano lang to. 9 o 10. <laughs> Okay, okay. Thank you, thank you. Salamat sa panonood. Paki-subscribe na lang ho ng medyo madagdagan subscriber ko. <laughs> Ayan.